Ito yung nakikita ninyo ang mga pampasaheroang bangka. Dito ito sa Municipality of Palompon, Leyte. So ito papunta ito sa Kalanggaman Island doon sa dulo. So ito yon, nandito yan sa lungsod ng Municipality of Palompon. Dito yan. Kita niyo dyan, oh. Nandito ako sa may seawall. Nakikita ninyo guys, malalim po dyan. Malaking tulong ang puno ng kahoy. Pagkat nandito ako sa ilalim, very fresh. Yan, so ito yung mga nagkagandahang bangka, mga malalaking bangka papunta ito sa Kalanggaman Island. Tourist spot dito sa Municipality of Palompon, Leyte.